Yan po guys, uh, dinalaw namin ulit si Aiza. Dumaan lang kami dito, patungo kaming uh, Dakit Bogo. So dumaan kami dito. Idaan natin tong uh, mayroon tayong supot para kay Aiza. Oh, mayroon tayong supot. Oo. Yan, nandito si Aiza. Uh, ito Aiza, mayroong ano po, mayroon po kaming mga may mayroong mga jacket oh. Saka mayroong habol diyan. Yan, nasa oh. Ito po, oh, galing po ito sa na-unbox nating mga package. So sa inyo to, Ate Aiza ha.
Oh, maraming salamat.
At oo, at saka oh, galing po ito sa katong na-unbox nating package sa nakarang araw.
Daghan kay salamat.
At saka mayroon pong ang ulam-ulam po ninyo. Ito po, ah, galing po ni Sir Eduardo Tabunan. Ah, shout out po Sir, Sir Eduardo Tabunan. Ito mayroong one thousand para.
Daghan kay salamat Sir Eduardo Tabunan sa imong gihatag nga grasya, dako na kaning tabang.
Oo. Oo. So kumusta unsa may imong gihimo-himo karon?
Ah, <clears throat> sayo buka-buka na pud ta kog kahoy kay makaya-kaya naman nya.
Mm.
Magkuan na pud ta kong mang ngay pa na magol, pero murag bugtaw man pud kay mamagol oy kay dos ko tag dos ko ng kilo nya.
Nya kaya na sa lawas?
Ah, makaya-kaya na gamay. Dili man kaingon nga hinay-hinay lang.
Hinahinay lang. Dumaan lang kami kasi mayroon tayong mga supot. So para sa inyo yan at saka mayroon tayong uh, one thousand cash galing ni Sir Eduardo Tabunan. Salamat sir uh, sa ano po, pangulam-ulam nila ni Aiza.
Oh, daghan kay salamat.
Sige po ha.
Salamat kaayo.
Ah. Tay. Ay hapon. Isa man imong tanom ani, alugbati?
Alugbati.
Naka nindot ang taba ng alugbati ni tatay oh, nilipat dito. Tambo kayo no? Hmm. Apoy tangad eh.
Balik. Wala wala si motor rin.
Hmm, lisod.
Ah, di lang ta.
Hmm.
Hmm. Para di ato dala.
Sila, balik.
Ang taba ng alugbati oh.
Sasa daw eh.
Oh, si Sir. Agoy, kitas din taon.
Maayong hapon.
May hapon, sir.
Apa nay?
Maayong hapon ay.
Ay, oh, may hapon taon.
Ning hapit ra may diri karon ay kay naa may gihapit nga kuan ay.
Ito man.
Kaning mga sanina day ba?
Hmm, salamat taon.
Yan po, hapit ra may diri karon kay naa may mga sanina. Anay ha? Oo.
Oh, wa tag lingkuranan dong.
Ay na lang kay nagdali ra may.
Hmm.
Antay.
Uy, taon na Ginoo ko.
Mayroon tayong mga damit tay.
Oh, ah, mm, sige na, sir.
So ikaw na bahala nito nay ha. At saka bigyan din kita ng ano nay.
Hmm, ano mo?
Oo, mayroon kang five hundred na ha.
Ay ba? Hmm, salamat taon.
Oo, para pang ulam-ulam na.
Hmm, palit.
Ma'am Estrella Planto. Ma'am Estrella Planto, yan na uh, mayroong five hundred para nila ni nanay. Yan po nay ha, uh, amo ra ning gihapit diri nay. Kay nagbiyahe mi karon.
Ah, may noon salamat kay tanan sa grasya.
Oo. Sige nay ha, atay.
Sige nay, tay.
Oh, salamat.
Ah, sige.
Oo.
Salamat. Salamat, Nay.